So, ito nga guys, ay kailangan tanggapin, malungkot na masakit, pero lahat tayo hahantong sa ganitong pangyayari, lahat tayo ay mapupunta sa pangalawang titirahan natin. So, ito, tatay ko ay pang eleven na gabi na ngayon. Lahat tayo ay mawawala sa mundong ibabaw. Kaya habang nabubuhay, kailangan ay alagaan at kailangan natin gabayan. Pero sa totoo lang guys, ay mahirap mag voice over sa ganitong pangyayari. Di mo alam yung sasabihin mo, maluluha ka. Pero kailangan tanggapin guys, ganun talaga ang buhay natin. Una-unahan nga lang yan, ika nga eh. Ako, nagpapasalamat ako sa mga kapatid ko nung may sakit tatay ko, inalagaan nila. Ako, wala ako dito kasi nasa malayo, nagtatrabaho. So sila yung nandito. So salamat sa inyo mga kapatid ko. Sa nanay ko, salamat din, di mo pinabayaan tatay ko. Tapos gusto ko lang magpasalamat sa lahat na ginawa ng tatay ko sa akin. Habang ako na maliit pa, hanggang lumaki, wala man ako dito. Salamat tatay sa lahat. Di ko yun makakalimutan. Napakabait mo nung bata pa. Tinuruan mo ko lahat ng gawain sa bukid. Salamat. Kahit noon ay napapalo mo ko, kahit noon ay linulugtong mo ko. Salamat pa rin. Magiging alaala na lang yun tay para sa akin. Happy memories ko yun. Naalala ko nung nasa bukid tayo, inuutosan mo ko kahit umaangal ako. Utos ka pa rin ng utos sa akin. Sabi mo nga, hindi lahat ng panahon ay nandito ka sa tabi namin. Kailangan namin matuto. So, salamat doon. Sa murang edad ko noon, na perfect ko yung mga gawaing bukid. Tanim ng palay, magtabas, magsagadsad, ganyan. Mag-spray, magdapog, ika nga. So, hindi ko yun makakalimutan. Na-perfect ko naman yun. Pero yun yun yung time na kailangan ko umalis, magtrabaho, kailangan ko lumayo.
Pero wala akong magagawa, tatay, kasi ako yung nasa unahan. Kami ng ate ko yung nasa unahan. Kaya yung mga kapatid ko nasa hulihan. Napakapalad nila. Matagal ka nilang nakasama. Kumpara sa akin, elementary, high school lang kita nakasama. Pero ganun pa man, kailangan mag-sacrifice para sa pamilya. Masakit man sa akin yun, pero gusto ko rin kayong matulungan noon ni nanay. Kaya kailangan kong magtiis, magtrabaho sa malayo kahit gustong-gusto kong tumira noon dito at makasama ulit kayo. Pero wala akong nagawa, tatay. Kasi mahirap tayo, mahirap na mahirap tayo. Kailangan natin tumayo. Pero yun nga, kahit di natapos itong bahay, okay lang yun. At least tumira ka naman sa hindi kubong bahay. Salamat pa rin, tatay, sa lahat-lahat at binuhay mo ko sa mundong ibabaw. At kung wala ka, wala rin ako. Kahit ang hirap ng buhay natin doon, kinaya natin. Yun nga lang, nung lumalaki na ako, kailangan natin magkahiwalay. Kaya mga kapatid ko sa hulihan, makapalad nyo. Matagal nyo nakasama si tatay. Pero sa amin ng ate ko, saglit lang namin kayo nakasama. Saglit ko lang kayo nakasama. Hindi ako nakontento doon. Pero kailangan ko magtiis, lumayo, para magtrabaho, makasuporta, makatulong. Pero okay lang yun, di naman ako nagsisisi doon. Alam ko naman, walang perpektong tao sa mu-, sa mundong ito. Lahat tayo may pagkukulang. Hindi ka man naging perpektong tatay sa akin, masaya pa rin ako.